Sa harap naman ng pagpigil sa pagkalat ng sakit na mpox, tiniyak ng Department of Health na ginagawa nila ang lahat para mapanatiling 0% ang mortality rate nito sa bansa. Si Joshua Garcia sa detalye.
Tiniyak ng Health Department na nasa maayos na kalagayan at nagpapagaling na sa kanilang mga tahanan ang dalawang bagong kaso ng monkeypox o mpox. Isa rito ang 26 na taong gulang na babae sa Metro Manila na nakaranas ng rashes o pamamantal sa muka at likod na may kasamang lagnat, sore throat at kulani sa leeg. Habang ang isa naman, 12 taong gulang na lalaki sa Calabarzon na nakaranas din ng parehong sintomas. Parehong walang travel history. Paliwanag ng DOH, ito pa rin ang Clade 2 na dati pang umiikot na virus noon pang 2022. Tiniyak ng DOH na kaya itong gamutin at panatilihin ang 0% mortality rate nito sa bansa.
Pero in the Philippines, Ninya, remember, case fatality rate is determined kung ilan yung kaso na hawak natin. Sa lahat ng 14, 14 na cases natin since 2022, wala pong namatay. Lahat sila buhay. So we can say at this point, and we'd like to keep it that way, na 0% ang mortality rate ng mpox pagdating sa Pilipinas.
Patuloy din ng DOH sa contact tracing at epidemiology study sa sakit.
Wala pang nakikita ngayon na linkage, no, pagkakaugnay ang case 10, 11, and 12. And pati yung pinaka-recent, yung ating hanggang 13, di ba? Metro Manila rin siya. Wala silang kaugnayan. So mukhang meron talagang nangyayaring local transmission. But we assure the public na yan po yung mild na clade 2 na kayang-kaya nating mahuli at mapagamot at mapigilan ang paghawa.
Nakamonitor din ng DOH, katuwang ang mga lokal na pamahalaan sa mga individual na may direct contact sa dalawang bagong kaso. Wala naman daw sintomas. Isinama na rin bilang sintomas gaya ng rashes, vesicles o blisters sa drop-down list ng electric travel form ng Health Declaration Form ng mga naglalakbay abroad upang makatulong sa pagkalap ng impormasyon hindi lamang sa mpox Clade 2 kung hindi maging sa Clade 1b na binabantayan ng DOH Bureau of Quarantine para mapigilan ang pagkalat ng sakit sa bansa. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.